So, madaling araw na na nag-siren, mga 12, 12:03 I think. 12:03 lang nga. Parang, hello everyone. So, okay, takbong-takbo na ulit. At biglang ako nagising kasi malakas na malakas yung, ano, yung alert sa phone ko. So, 12:37, <laughs> bigla agad akong takbo. Ayan, nakapag-jacket naman ako ng manipis. So, yung takbong-takbo. Tapos, ito yung mga kalikod ko, nasa likod ko. Ang dami agad. Ayan. So, nakahanda na talaga yung backpack ko, yung pants, and everything. Yun. Yun. Yung mga kasamahan ko na ron. Wala kasi kaming mamad na malapit. Tapos kung doon naman ako sa kabila, siksikan naman kasi doon. Kasi gawa ng, ano, religious kasi doon. Yan. Kaya yun. Diretso na ako sa mamad nito. Wait lang. So, yan. So, sarado. Ano? Hindi mo siya kita. So, hindi mo siya kita. So, andito na ako ngayon. So nagsisidating na yung mga tao. <laughs> Ako pa rin ang nauna. Kung tutuusin. So, ayan, nagsisidating na sila. Ayan, sila po. Nagsisidating na sila. Yung iba nandun. Yung iba ganyan. Sila, diretso doon. Ayan. So, yung aso, ang cute ng aso. Ayun, tapos na. So, natapos na ng mga 1 o'clock. So, okay, 30 minutes talaga kami. Lagi doon. And then, iniintay talaga namin yung mismong notification coming from sa Home Front Command bago kami bumalik sa aming area, sa aming bahay. So, yun. So palaging ganun ang routine, tatakbo. So, pagpabalik na, saka yun yung pahinga. Diba? So, yun. Pabalik na ako ngayon. At kailangan niya talagang sundin yung Home Front Command na talagang 30 minutes na mag-iintay doon. Ay, so yun. Kanya-kanya na ulit ng alis, kanya-kanya ulit ng balik everyone. So, nahuhuli talaga, wala na. Pero sabi nung yung kanina, nung nagtatakbo yung lalaki, is medyo nakita daw niya na medyo malapit. Mga siguro mga 3 kilometers sa taas. Aba, talaga namang na nakapaglagay agad siya ng numbers. So yun, ako ay pabalik na ulit ng trabaho. Puyatan talaga, simula pa nung Friday everyone. Todo puyat ng bonggang-bongga. As in, para bang, basta ganun. Doon sana ako yan. Doon sana ako yan sa mga taong nagchichismisan na yan. Kaso, hindi naman ako doon napunta. Sikip nga doon. Sikip ang area doon. Talaga kaya ayun. Ako ay pabalik na ulit. Thank you so much everyone. Yun lang.